Yan na ang aking 5 ruletas. Of course, pag hindi ka nabunot doon sa 5 ruletas na yon, meron kang pag-asa ruleta. So, yan yung hindi nabubunot sa 5 ruletas. Dyan sila sa pag-asa ruleta na dapat may 10 entries sila. Ayan, walang plus dyan nilalagay. At saka main lang talaga yan. Kung 2 accounts per person, isa lang nilalagay ko dyan. Ayan. So, ano pa ito? Parang day 4 pa yata. Yan, we have the first ruleta, sponsor A. Then, second ruleta, sponsor B. Tapos, third ruleta, sponsor C. Tigpa 500 yan, dalawang 500. Then, ito naman, limang 100. Ito yung fourth. And then, sa aking silver members, makakuha ng 2 times 500. Once to win lang ito sa kada account. Ayan, wala pang laman kasi 17 lang. Yung 17, July 17 lang ako nagkaroon.